Ayun, magandang hapon mga kawan, no? Dumidilim ang ating panahon ngayon. So, ngayon, no, mga kawan, uh, may may papayo lang tayo sa lahat po na mga tumatawag o uh, kumukontak sa akin na papalagay, uh, lalong-lalo sa mga nasa malayo, no? So yun, uh, sabi ko nga sa mga dati ko pang mga unang vlog is sa mga malalayo is pwede po kayo mismo ang maglagay, no? Kayo mismo kaya nyo po yan, no? Kayo mismo is kaya nyo ilagay yan. Madali lang naman po yan. Basta maganda is meron kayong ointment na pampamanhid kasi kahit po uminom kami ng ilang gin, mararamdaman nyo pa rin, pa, pa rin kapag itinagos to doon sa balat nyo, no? Masakit pa rin po yan pag tinagos sa balat kasi tatagusin mo yung balat eh. Tatagusin. Kailangan tagusin niya para malagyan ng bilog, no? Ng, ng, kailangan na malagyan nito. Kung hindi mo tinagos yan, hindi yan malala-, malalagyan. Kailangan tagos talaga yan. Kaya sa mga malalayo, kaya-kaya nyo na po yan. Pwede kayo tumawag sa akin kung maglalagay kayo at ako na mismo mag-guide sa inyo kung paano magkabit. Yan, kailangan nyo, meron kayong pampamanhid. Ito is, pwede rin ito lang gamitin. Pwede rin lagyan pa ng anesthesia, no? Mas maganda kasi may anesthesia is wala talagang maramdamang sakit, no? Ito, pag nalagyan nito, yung balat, tusukan ng anesthesia, wala na yung mararamdaman. Ayun. Tapos, kapag natusukan nyo ng anesthesia at nalagyan nito, bago nyo tagusin po sa mga nasa malalayo, no? Take note ha. Pisilin nyo muna kung saan yung lalagyan ng bolitas. Diyan nyo rin po ilagay yung pampamanhid ointment na bago tusukan. At diyan nyo rin itusok yung anesthesia nyo, no? Alam ko kasi sa mga probinsya is hindi na kailangan ng resita ng doktor, no? Pag sa probinsya tayo bibili kasi ang alam ko wala talaga. Kasi sa amin, sa Samar is dati wala, eh, wala ngayon. Dati meron maliliit lang na ganyan na bote. sixty ata isang ganyan, maliliit lang, isang gamitan lang. Yan, may nabibili nga sa amin. Ngayon di ko alam kung meron pa ron.
Ayan, sa mga nasa malayo, so kayo na po maglagay, no? Gaguide ko lang kayo, ta mayroon naman ako dyan dati mga vlog na may contact number ako dyan, tawagan niyo ako. P M niyo ako, ta i-guide ko kayo, no? Sa mga nasa malalayo. So, importante, mayroon kayong pampamanhid. Dapat to is marmol po ha, huwag kayong gagamit ng hindi po marmol, yung malambot. Dapat yung marmol na mati-, matibay, matigas. Kasi pag tinagos mo is hindi dapat mabali kasi delikado. Baka mamaya kamali ka ng pagtulak, lumagpas na punta sa ulo, no? Delikado ba yan, iniiwasan natin. So yun, uh, yun lang. Yung mga nasa malayo, kasi pinatawag sa akin ng palagay, nasa Mindanao, malayo sila. Eh, sabi ko, pwede na lang kayo na lang, no? Tawagan nyo lang number ko pag gusto nyo maglagay, turo ko sa'yo paano maglagay at paano yung technique, no? Mabilis ang lagay lang, no? So yan mga kaawa, no? Ah, yun nga, yung mga nakaraan nating araw na nalagyan is okay naman po. Sa dalawa is na pinalagay niya na bilog is saglit na lang po natin nilagay, no? Satisfied naman natin nalagyan is wala naman siyang okay naman daw. Tinatanong kasi ako pag naglagay ako is kinukumusta ko at tinuturuan ko anong gagawin niya kasi may posibilidad kasi yan na lulusot yung bilog. Kaya kailangan sa unang lagay is hindi nyo dapat binabasa muna yan. Kinabukasan nyo ng linisan. Ako hindi kasi ako nagbabalot ng ano, yung grasa, hindi hindi binabalot, hayaan ko lang yan. Bulak lang ang didikit ko sa sugat, tapos iyan mo lang sa break, ipitin, mga kinabukasan mo na gagalawin, linisan. Tapos kasi bawat dulo may tagos yan, di ba? Minsan naluslos yung bilog, pero kapag natuyo na, hindi na lumuluslos yung kinabukasan. Ah, dito pa lang is pagkalagay ko is ginigitna ko na yan, tapos lagyan ng bulak. Kinabukasan, hindi yan, hindi na yan pupunta doon sa malapit sa butas. Ginigitna ko yan. Pag nagsara na yan is yun na, ano na yan, okay na yan, hindi na yan lalabas. Kaya dapat ano lang, yun nga, yung turo ko nga, twenty days talaga yung pinakano ko na huwag dalaga, gagalawin. Ano, ano, lagyan ko tuloy ng puti. Pati ilong ko magmanhid. Pinisil ko ng pinisil eh. So ayan, yung nilagyan natin nung nakaraan, yung bago lang. So, okay naman, no? Okay naman yung ano niya. So dalawang bilog naman po yun. Ah, satisfied naman po, no? Dalawang ating naikarga. So ayan. Sa mga nasa malayo, i-guide ko na lang kayo. Kayo na rin po yung mag-ano sa sarili kasi hindi kayo malalagyan kasi nasa malayo naman kayo at ang layo dito sa, sa akin sa Manila ko eh. So ayan, uh, Yan lang mga kaawa, no? Pwede kayo may guide pag kayo naglagay. So, yan. Nilagyan natin nakaraan. Okay naman sa kanya. Yun, nilalanggasan niya, nililinis niya. Okay naman daw. So, ayan, maraming salamat mga kaawa, no? Hanggang dito na lang, no? Tawag na lang kayo sa mga malayo na maglalagay. Is i-guide ko kayo, no? Maraming salamat. God bless sa ating lahat.